Idiretso mo lang, ha. Straight mo lang yan. Ilawan na nga kita eh. Ayusin mo. Dapat pala kinalahati natin.
Hindi na to straight eh.
Kaya nga sundan mo yung ano dyan eh. Buksan mo nga, Daniel.
Ma! Ma!
Ano?
Eh, hindi na
<clears throat> Oh, itong gagamitin mo.
Ba?
Halika dito, Prince. Oh. Ito. Bawat balon. Malalaki naman pala to. Eh, akala ko maliliit. Sabi ko maliliit, di ba? Eh, parang lalaki naman ito.
Siguro yung bote maliit.
Ha?
Siguro yung bote maliit.
Ang laki ng ano eh. Dapat maliit lang eh.
Yung bote lang ata maliit.
Iwan, 500 ml nga, di ba? Malaki itong balon eh. Pala mahal. Pala mahal, ang laki-laki ng balon. Dapat ito yung sa pinakailalim. Bukas na natin ganito. Bukas umaga bili ako.
Ma, hindi pala subject yung NMP.
Science to.
Hindi yung NMP, hindi subject.
Ano?
Hindi mo alam eh.
Ano yun?
11:50 yung
Naka na lang yung bola.
Tumigil. Project to ni kuya nyo.
Hindi naman gagamitin.
Gagamitin to. Nagkamali lang yung tindera. Dapat maliit binigay niya. Lalaki ng binigay niya.
11:50 yung pasukan namin sa classroom.
Ha?
11:50 yung pasukan namin sa classroom.
Oh.
Hindi bawal laro niyan.
Wag, bebe. Wag. Oh, yan. Sa inyo na yan.
Ito lang sa amin.
Sige na, bukas na lang.
Ito gawin.